Hello mga katrending, welcome back to Z K Trend. Iba talaga kapag si BELLE na ang gumalaw ng baso. Talaga namang grabe na ang pag-amin ni BELLE na isa nga si Donny sa mga dahilan kung bakit nagpapatuloy pa siya sa buhay. Sa naging TikTok video nga ng Star Pop P H ay natanong nga itong ating BELLE kung ano nga ba ang dahilan sa pagpatuloy pa sa kanyang buhay. At talaga namang maraming kinilig nang makita nga ang mukha ni Donny. At maging si BELLE naman ay talagang kinilig rin sa kanyang naging sagutan. Talaga namang grabe na at tapang na nitong ating Donny at BELLE.
Anong dahilan mo sa pagpapatuloy mo sa diet? Ikaw?
Samantala, pinag-uusapan naman ang larawan na ito ni na Donny at BELLE. Kuha mula ito noong nakaraang gabi, nanood nga ang dalawa na mula sa buwan. Makikita nga dito na kasama pala nila si Gello Marquez.